Hi guys! For today's video, ito nga yung continuation after namin dun sa parang terminal nila, yung nakipag-usap kami dun sa mga driver. And then sabi nga mag-breakfast daw muna kami kasi um, after lunch pa daw yung na, na-confirm namin na pupunta ng Osh. So dito kami dinala ng kaibigan ng asawa ko. Um, isa siyang ano, parang restaurant siya na coffee shop na rin. Pero maganda yung place guys, tingnan mo naman yung ambience niya. O, tsaka dyan sa gilid may playing area. So habang kumakain kami, si Daniar naman ando naglalaro. So ito na nga yung travel namin guys. Imagine twelve hours tong um, pabiyahiin namin. Sobrang pagod talaga kami. And although maganda naman talaga ang view, tingnan nyo guys, makikita nyo dyan ang view, napakaganda talaga. Sabi nga nila parang uh, mini Switzerland daw tong Kyrgyzstan kasi napakaganda talaga ng view ng mountains nila. At sobrang green talaga, as in, may in love ka talaga guys. So ayun na nga yung travel namin and sobrang pagod pero may mga stopover naman kami. Uh, hinihinto nila kami and then magsi-C R kami and pag nagugutom kumakain rin kami. Medyo nahirapan lang talaga kami kay Daniar kasi parang um, siguro nahihilo siya sa biyahe kasi ang haba pa naman ng oras namin, dose oras. So talagang nagsusuka siya habang nasa biyahe kami. And then ayun, humihinto-hinto naman yung driver. Siguro dahil nga napapansin niya rin si Daniar wala talaga sa ayos. Um, sobrang sumama yung pakiramdam niya. So sabi ko talaga sa asawa ko, tingnan mo dahil sa'yo. Uh, pinilit mo kasi na mag- mag-land tayo. Pwede naman kasing mag-plane. Ang mahal kasi ng ticket guys. So nag-suggest yung family niya na mag, eto nga, mag-land na lang daw kami, land travel. And then nung sinabi namin, nung nakarating na kami dun sa sa kanila, nung sinabi namin yung nangyayari na si Daniar nga panay suka, hindi na, hindi siya kumakain. Kapag nasa stopover kami, sabi nila, nagsisi daw sila kung bakit nila sinabi na mag-travel kami through land. So, ayun lang naman yung experience namin. Overall, napakaganda naman talaga ng experience at um, at least na, naranasan ko din na ganito pala yung sa kanila. May ganito palang paraan para makarating dun sa lugar ng asawa ko. So, ayun. So, next time, nung pabalik naman na kami ng, ng U A E, nag, nag, ano na kami guys, nag-plane galing sa Osh papuntang Bishkek kasi hindi ko na kakayanin. <laughs> Sabi ko sa asawa ko, hindi pwede. Kailangan mag-plane tayo. Hindi ko na maano na ganun yung mangyayari kay Daniar na nagsusuka talaga siya tapos hindi siya kumakain. So, ayan yung view guys. Enjoy!
Enjoy the view. Ayan, oh, may mga, may mga cow sila. And sabi pala ng asawa ko, dito daw sa mountain na to may mga ano daw guys, yung anong tawag nun sa atin, yung sa honey. Dito daw galing yung honey nila sa mountain. Kaya ang kulay pala ng honey nila guys is white. And iba talaga yung lasa niya. Hindi tulad sa atin, di ba, kasi nakukuha natin yun sa mga puno. Yung sa kanila naman dito daw, tinatawag nila yung white honey and napaka-healthy and napakasarap niya talaga. So, yun, sabi niya, kwento ko lang. And then sabi niya yung mga ano daw nila, yung mga baka, napaka-healthy daw kasi ang kinakain grass lang. Eh, same lang naman din sa atin, di ba? Pero yung iba, pinapakain na rin ng feeds. Hindi ko lang sure. But sa kanila kasi parang sinasabi niya na sa mountain, tapos yung mga grass daw galing talaga, wala talaga siyang ano, mga chemical na halo, keme. So, ayun. Ayan na nga. Ang ganda ng view. And dito pala sa tuktok is napakalamig. Sabi ko, ang lamig kasi nag- nag-stop kami dito kasi nagustuhan ko yung view. Sabi ko sa driver, hinto muna kami. And then sila naman nagyoyosi. So, ayun, nakapag-picture ako. And then, ayan talaga ang view. Napakaganda. Ito talaga yung nagustuhan ko. Yan. Tingnan niyo naman. Imagine the view, guys. Yan. Imagine siguro kung ano to, no? Snow, napakaganda, all white. Para talaga siyang Switzerland. Yan. Sana sa susunod na punta namin, snow naman. Para ma-experience naman namin ni Daniel ang snow. Although napakalamig siguro. Pero, itry natin naman na mag-snow. So, ayan guys. Super beautiful talaga ng view. Pero napakalamig, as in lamig na lamig ako. Ito na yung last stopover ata namin. So, ayan. Um, nag-request ako sa asawa ko na magkain kami ng soup dahil nilalamig talaga ako. So, dito, si Daniel wala pa rin talaga siya. Ayaw niya talagang kumain nung time na to. Ayan lang, dyan lang siya. Yan yung ano namin, yan yung soup. Napakasimple lang. Yan yung in-order namin kay Daniel pero hindi rin niya kinain. Yan. Traditional food nila yan, guys. And of course, tea, hindi mawawala yan. Yan lang. Thanks for watching. Bye!